Good morning mga kabarkada. Uh, ngayon naman umaga, ang topic natin ngayon umagang to, Sunday, January three, is uh, Kapadyak serye naman tayo ngayon. Kapadyak serye. So ito, nakabihis na kami, get up. Gagamitin na, gagamitin ko ngayon yung bagong action camera kung maganda, kung ano bang uh, kung worth it ba na ang pagkakabili rito. So makikita natin mamaya. So, ito, nakagayak na kami. Ayan. Ready na. Gloves. Yung bike namin, yan. Gagamitin namin yung bike. So, ayan. Ayan, si best friend natin si Sally, ang aking asawa. Good morning, yung mga anak ko. Kagigising lang. So kami lang mag-bike ngayon. So, mamaya na lang uli. Ah, time check muna, time check. seven twenty. So cloudy naman, hindi na masyadong mainit. Siguro bahala na mamaya. Kita-kita tayo ulit mamaya. Start kami sa Barangay Lukmo, Mayor T V. Beke naman. Beke naman, Mayor T V. At kay Master Ian Howe. Master Ian Howe. Na-inspire kami sa inyo. Kaya namin ito ginagawa. Oh, ahon, ahon. Ahon, oh. Hop, ahon. Ayan, ahon na. Woo! Wow. Sarap mo umahon. Hingal much. Siyempre. Hop. Kailangan maging mahinahon tayo. Woo!
May parang bagal ng ano ko.
Ayan. Nandito na kami. Ayan, nasa tuktok kami. Galing kami doon. Morning, kuya. Ayan, marami marami mga nagra-rides dito.
Ayan.
Wow, may rainbow man, oh. Capture mo nga. Ang ganda.
Nasaan? Ayun. Ayun ang rainbow. Ayan ang rainbow mga best friend, oh. Mga kabaykada, rainbow. Wow. Okay. Let's go. So kinahuli kami mga kabaykada. Okay. Pasensya na kayo mga kabike, mga best friend ha. Bago lang ako dito sa aking camera, so kinakapa ko pa kung paano angle nito. Kung paano ko siya kung paano ko siya makukuha ng mas maganda. So so far maganda naman yung resolution niya, tsaka yung ah, liwanag niya. Ah, shit. Up, up. Mali, mali.
Oh no!
So yan, kagaya na sinasabi ko, bago lang ako dito.
Kaya pala nag-ano yung
Ah, ah, sige.
Ano mo?
Kaya ako, sige. Samahan na lang kita. Ah, ako, first first stop over namin mga best friend. So, sa paggamit nito mga best friend, mga kabikada, medyo epic fail pa ako. So hindi ko nakuhanan masyado mabuti yung, or hindi ko talaga nakuha mabuti yung angle nito, yung view nito. So first time ko kasi gamitin to eh. First time kong gamitin, and yun na nga. Ang nangyari, puro manibela ang nakukuha ko, manibela ng bike ko. So hindi ko makuha yung angle. Meron ako dong accessories kanina, kaya lang Kaya lang nababa naman. Kailangan pahigpitan. So tanghali na kami. Hindi ko na nasasikaso.
Ang galing mo pala dyan ah. Hindi ko alam ah.
Ah, ako, first first stop over namin mga best friend. So sa paggamit nito mga best friend, mga kabike-kada, medyo epic fail pa ako. So hindi ko nakuhanan masyado mabuti yung, or hindi ko talaga nakuha mabuti yung angle nito, yung view nito. So first time ko kasi gamitin to eh.
Damn!
First time kong gamitin, and yun na nga. Ang nangyari, puro manibela ang nakukuha ko, manibela ng bike ko. So hindi ko makuha yung angle. Meron ako dong accessories kanina, kaya lang kaya lang nababa naman. Kailangan pahigpitan. So tanghali na kami. Hindi ko na nasasikaso. Ayan, dito na lang muna kami. Papalipas muna ng medyo <sighs> malungkot. Kasi hindi ko nakukuha na yung mga gandang view kanina rito. Maganda pa naman yung mga view dito. Ayan.
Picture kita, man. Ayun, picture kita. Kasi may shades mo. Ayusin mo.
Ayan. Picturean daw ako ni Missus Sandali lang ha. Suotin ko daw yung shades.
Yan, ganda. Ay, wait lang.
Umaambon, dali mo.
Ito pa.
Okay. Ayan, kinukuha na ako ni Missus Ayan. First time kasi namin mag-get up ng ganito eh. Naka couple ano kami, couple shirt. At uh, siyempre with with matching shades pa yan, saka ano. Yun, uh, yun na nga, best friend. Malungkot ako kasi hindi ko nakuha na ng magandang view. Hindi ko na ipakita sa inyo mga best friend. Ang ganda ng uh, Rodriguez Rizal. At lalo na yung pupunta namin, MASCAP Rodriguez Rizal.
Sayang, sayang. Ayun, doon kami aahon mamaya, oh. Yan. Medyo ah, para sa amin mga baguhan, mga beginner, medyo matarik-tarik ng konti itong iaahon dito. So, yun.
Anong oras na?
Time check. Ano oras na?
eight twenty-two.
eight twenty-two ng umaga, mga best friend. Whew, ito, sige. Pahinga muna kami sandali, tapos mamaya nasa ibang lugar na kami, mga best friend. Ito, nauna ako. Ang tagal ni Sally. Ang tagal ng aking wife. Na si Sally ng JameSalieTV. So, ayan, hinihintay natin siya. Ayan, may malaking truck. Ayan, ah. Oh, ayan na siya. Ah, naka-shades pa. Wow. Sosyalera talaga itong aking wife. Napakaganda. Complete accessories. Up. Napakaganda ng entrada, oh. Entradang entrada. Pil na pil. Pil na pil po, mga ka-best friend. Mga best friend, mga kabarkada.
Oh, ikaw, ikaw naman. <laughs>
Ayan, oh, oh. Ayan. Andito na kami sa bandang gitna na siguro ito ng MASCAP. Yan.
Ako tayo dyan?
Ah.
Wala pa.
Oh, wala pa pala, sabi ni Kuya. <laughs>
Paanan pa lang yan. Nasa paanan pa lang tayo.
Ayun, yan ang gitna daw.
Ah, dun pala.
Uh, salamat kuya.
Ano?
Stop it. Get some help.
Ayan, dito na kami.
Dito kami sa gitna ng MASCAP.
Bungad pa lang no.
Ano masasabi mo?
Ah, kaya pa.
Nine. Ano, three weeks tayo walang bike eh. Ayan, hingal kabayo tayo. Ayan, ang ganda ng view, mga kabike kada, oh, mga best friend. Ang ganda ng view.
Ganda pa, walang araw, maulap.
Wow. Ayan, marami rin na mag nagbabike dito, mga best friend. Ayan. Ayan, may mga tindahan din dito ng mga Gatorade, mga uh, Cobra. Na pwede nating, ayan, sila kuya. Ito yung dala namin, oh. Ito yung bike ko, mga best friend. Ayan. Ito naman yung bike ng aking wife. Ito yung bike ng aking wife. Ayan. Ayan. Wow. What a beautiful. What a beautiful sight. Kaya kita mo talaga yung ganda ng ano eh. Oh. Ayan, maraming mga nagbabike oh. Dahil Sunday ngayon eh. Sunday ngayon mga best friend. So marami tayong mga bikers na nakikita ngayon dito paakyat. So wala pa tayo sa ano eh. Nasa paanan pa lang tayo ng MASCAP. Kung gusto nyo umakyat ng Mount Oro, doon banda yun. Doon banda. Bababa ka dyan. Tapos paakyat doon sa taas. Yun. Bali napunta na namin yung dati pero hindi namin na-vlog eh. So next time na lang siguro pagbalik namin. Paghahandaan namin yung Mount Oro na yan. Ayan. Maganda rin sa taas na yun eh. Banda ron. Doon banda yun sa taas.
Iba pa yun nasa ano, sa Kapili.
So yun.
Mar Marcos Mansion.
Dito-dito lang kami. Nakabidyo ka na.
Ah.
Kunyari ka nagbabike ka. Kunyari nagbabike ka man. Hindi na Yan.
Ito ah. Ha. Ha. Ha.
So, ang pagbaba, ang pagbaba dapat mga best friend, yan, chill-chill lang pagbaba. Yan, chill, chill, chill lang tayo pagbaba, oh. Yan. Oh, diba? Hindi mo kailangan magmadali dahil wala ka naman sa karera. Paano mo ma-ano yung view? Ayan, oh. Yung ganda ng view na yan, oh. Paano mo ma-appreciate yan? Kung nagmamadali ka. Oh. Oh, diba? Oh. Ang ganda ng view. Oh. Ayan. Ganda ng view, ayan, oh. Oh. Ayan, oh. May nagmo-motocross pa. Oh, di ba? Oh, yan yun eh. Yan yung benefits ng mga pagbabike. Masarap magbike. Ika nga ni Master Ian Howe, masarap magbike. Yan, oh. Oh. Diba? Yan ang benefits ng pagbabike. Na-enjoy ka na, na-exercise ka pa. Oh. Pwede kang magbike, pwede ka rin magtulak, mag-walking, oh. Diba? Ito, sayang to eh. Sayang tong view na to, oh. Ayan, oh, mga best friend, ang ganda, oh. Diba? Na-appreciate natin ang nature. Ang ganda-ganda, mga best friend. Ang ganda ng nature. Okay? So, bababa na kami dyan. Dyan, oh, bababa kami. So, okay? Okay na? Ready? Okay, ready na.
A few moments later.
Ah, ang ganda ng view. Ayan yung kabundukan, oh. Kaya lang wala pa yung wala pa yung wife ko. So, hindi ko alam kung anong oras pa darating yan. Kung makaka... Nauna ako sa kanya eh, mga best friend eh.
Tapos tanungin mo kung may daan papuntang Magalipit doon. Baka nagtanong sila doon papuntang Magalipit eh.
So, ayan, makulimlim.
Oh, Magalipit nga daw.
Makulimlim.
Magalipit ha?
So, wala pa rin siya. Pero,
Kasi may daan papunta yatang Magalipit doon.
she's taking his time siguro. Ah.
Ayan na siya, mga best friend. Oh, ayan na. Oh, ahon pa more. Ahon pa more. Wala na. Finish na.